Okay, bro.
Ay!
Pinalalagyan nyo na pinalalagyan! Tapos, tawa ka pa ng tawa, naka... Hmm? Bong. Huli ka. Ikaw, anong tulog?
Ay, magulo!
Ikaw, nahuli ka. Hmm?
Okay, bro.
Ay!
Ah! Ay ka!
Bakit ba?
Nanginginig-ginig ka pa. Polvo yun ah!
Alin ba?
Ano yun?
Eto yun. Hindi ka naman, mais ka, hindi ka ganyan matulog. Ay, kayo. Natutulog eh. Ayusin nyo. Matulog na kayo, anong oras na?
Oh, lumibis eh.
Huli ka. Matulog ka na nga. Ito. Puro kayo ng...
Ano ba yung ball ba na yan?
Ano yan? Pasin muna, nagtitrip ka ba?
Nagtitrip ka ba? Ano ba yun?
Tumatawa-tawa ka pa dyan kay. Ayoko. Hindi ako, hindi ako nakikipagbiruan. Hindi ako nakikipagbiruan.
Ay.
Kayo. Tulog kayo. Tulog kayo. Magpatulog kayo. Doon ka marap, doon ka marap. Tingnan mo yung tsura mo na, doon ka marap. Akin na nga yan. Huwag mo hawakan yan. Isa pa yan. Kilala ko kayo. Ay, ay pala lumabay eh. Uy. Ikaw ba yun?
Ito ang ginang
Ako ba yun?
Yung
Parehas tayong tulog dito?
mukha mo na yan. Uy, bis, ayoko na yan. Ayoko na. Hindi na ako nag...
Ano ba?
Baka kasi yung kaingay mo ng pare.
Ingay naman ni Meres.
Hey! Tahimik!
What are you doing?
Kayo ang maingay.
What are you doing?
Ay. Ayop na. Oo. Kung gusto mo pumuti, ikaw na lang. Hindi yung namumolbo ka sa mukha.
Ano ba yun?
Eh, ayun o!
Oh, ba't sino naglagay dyan? Ba't ganyan mukha mo?
Pinalalagyan nyo na pinalalagyan!
Tapos, tawa ka pa ng tawa, nakaakap ka pa dyan. Magtutulog kayo, boy! Uy, seryoso, uy!
Ano yung nilagay sa akin?
Ah.
Pagbibintangan ako eh.
Maingay!
Ah, sige. Ah.
Huwag na kayo magulo!
Uh, pasimuno ka, ikaw ang ano dyan.
Magugulo niya, no? Ah!
Ayoko na, ya. Ayoko na.
Mga nagmamaoy na naman kayo.
Ayoko na.
Ay, ba kayo lahat?
Supo ka pa eh. Ayoko na. Hmm? Bong. Huli ka. Ikaw.
Ay, magulo!
Anong tulog? Ikaw, nahuli ka. Hmm? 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 Oo.
Kagulo na mangyari!
Ang sakit-sakit eh!
Bakit na? Pa? Tutulog eh.
Kala ko may mag-overnight tayo, alis tayo bukas!
Oo.
Ka, katanda mo na yung naglalaro ka pang kalbo!
Kaya nga.
Tutulog na yung tao eh!
Wow ah!
Ah, dugang.
Kitang-kita ka!
Duga.
Doon ako sa bahay matutulog.
Hoy! Kayo na natitira dito!
Oo.
Tingnan mo yung itsura mo, para kang bata!
Dito mga ako.
Lubayan nyo!
Andun
Tulog na yan. Makikita ko kayo dyan, isang dilat ko lang. Tingnan natin. Ah! Ah, ano yan?
Hindi makatulog.
Lumilikot-likot ka pa.
Hindi makatulog.
Di ako na boy! Lubayan niyo na!
Pre, pre, liga ka, pre. Kausapin ka daw ni Kaki, pre.
Hoy.
Ay, Pio! Di na nakatulog tao!